Ayan na guys. Ayan, ah, uh, ito yung very sexy. Gusto ko to eh. Ah, uh, meron akong napakaganda itong Luminous. Ayan, nabisi ako, nagbalot. Ayan, ginaganito ko siya oh, para hindi siya mag-leak ba. Nilagyan ko siya ng cling wrap. Ayan, itong cling wrap. Nabisi ako. My goodness. Ayan. So, nabisi ako. Ngayon is August eight, two thousand twenty-five. Um, ito mga paborito ko tong Luminous at saka Dream Bright. Ayan. Nabisi ako kasi nga para makarating dyan sa Pasko. August ngayon, August, September, October, oh, so August, September, October. So, ma-pick up to ng September, October, November, December kasi mga three months ganun ba? Ayan, mga bag. At saka, ayan, nagagandahang ano, size seven yan. Ayan, size thirty-six. Ayan. Ayan, so in love. Ayan, may mga malalaki talaga siya, oh. Ito yung paborito ko. Ito yung sinuot ko kanina. Ang ganda. Sobrang ganda. thirty-six, size thirty-six. Ayan, oh. Ano siya eh. Uh, Forever twenty-one. forty-four ninety-nine yung original price. Sobrang ganda. Siguro iwan ko yan sa akin. <laughs> Gustong gusto ko siya. Tapos, ayan guys. Uh, ito, ito yung, um, ito yung, uh, bathrobe ba? Bathrobe. Um, ayan. Uh, kumo to siya eh. Ito yung bathrobe. Mga, ayan. Slipper. May slipper pa. Ito yung bag na pareha kay mama ba? Nakita niyo yung bag ni mama? Ayan. Pareha kay mama eh. Yung maliit. Uh, ano ko nga si Bimbim? Eh, para pareho sila oh, ni mama. May black to eh, black. Ito yung ano, pink. Ayan, padala yan sa pamaskong handog. Puno yan. Biis yung ibang iba, mga iba't ibang ano, brand ba. Ito, nagagalit na kasi si Banana Tot kasi nga, nagkakagulo na dito sa basement eh. Punong-puno na, grabe. Ayan, puno siya yan guys. Ano yan eh, mga sapatos. Yan. May mga ano, puno yan. May mga sandals yan sa ilalim. May mga sapatos talaga yan. Ayan, meron pa mga, oh, ay, gaganda. Gagandahan. May mga tag pa yan. Ito, oh. Sobrang, mga sapatos talaga, may mga tag pa yan eh. Ito, punong-puno to. Ito, may mga tag pa to. Oh.
Ito, puno yan. So, pero busy ako ngayon. Sobrang busy ako ngayon kasi nga, nag-ano ako, nagki-cling wrap. Ayan, puno yan eh. Ayan, puno yan. Puno yan ng sapatos at saka, ano, damit. Pero dito tayo. Mag-ano na ako pala. Ayan. Ayan. Nag-ano ako eh. Pakita ko sa inyo kung paano tayo mag-cling wrap. Ayan. Kita, kita ba? Kita, kita. Ayan. So, ito yung gagawin natin eh. Kuha tayo ng isa. Tapos, i-cling natin. Kasi para hindi siya mag-leak ba. Ganyan, oh. Kaya, natagalan na hindi ako nakapag-box kasi sobrang hirap kaya mag, ano, mag-packing, no? Tapos mag-isa lang ako, no? <laughs> Minsan tumutulong yung mga anak ko pag magsara na kami ng box. Ginaganyan siya, guys, para hindi siya mag-leak ba, mag-leak. Magkasira-sira, ma- mag-leak sa, ayan. Ayan, ginaganyan siya. Oh, diba? Para hindi mag-leak sa karton. Ganyan. Lahat to, lalagyan ko ng mga pangalan para hindi magkakagulo dyan pagdating sa Pinas. May mga pangalan na yan. Lalo to mga pabango. Ayan. Oh, ganyan. So, yan natin. Hoy. So, hindi ko alam, hindi ko alam kung makikita. Pero ito talaga gustong-gusto ko to eh. Yan! Gustong-gusto ko to. Maligo, mag-swimming kami. Gustong-gusto ko siya. Gustong-gusto ko to eh. Ayan, sa magkasya, kasing ano yung paa. thirty-six. Paa na thirty-six. Ayan, sa'yo na to. Kung magkasya sa'yo. Ang ganda nito, sobrang ganda. thirty-six yung paa.
Size six. Ten, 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 ten. Gustong gusto ko siya eh. Okay. <laughs> Ayan. Tapos, ito, um, bag siya. Pang beach. Or kung anong malagyan, oh. Maganda sa loob. Ayan. Depende kung sino mabigyan yan. At saka ito, may, ganun, ganun, ganun din yan. Ito, parang cooler siya. Ito yung price niya, oh. Oh. Ayan, oh. Parang cooler siya sa loob. Ito yung ano niya, oh. Ito, maliit na bag. Mga tote lang siya, guys. Tote. At saka itong tote. Maganda tong bag na to na. Itim. Sobrang ganda kaya nito sa loob. Ito, oh. Ayan. Ang aking sobrang ganda nito eh. Sa buksan natin. Um, ayan. Ayan. Ito yung bag. Ewan ko kung nakita kanina eh. Ito yung bag. Ayan. Um, mura na kog nagbaligya nga ri ang Christmas gift to. Swerte na lang kung kisay maka makadawat. Pero I will try my best guys ha na maapod tanan ha. Pero ang uban wala man ko kaila sa uban. So basta pamutangan na nako mga pangalan. Mga inani. Kani paborito ni ba, humot kaayo ni. Ah, Amber Romance. Napakabango nito. Sobrang bango. Ito. At saka ito mabango din to eh. Ayan. Huh? Yan. At saka itong my favorite Luminous. At saka itong Dream Bright. Napakaganda. Okay, babush, babush. Bye. Today is August eighth, two thousand twenty-five. Ayan, nag-flex lang ako. Nagpe-flex lang ako ng ilalagay sa box. Balibay, balikbayan boxes. Mga, ito pa lang to ha. Mamimili pa ako mag, mag mamimili pa ako ng mga tsokolate at saka kung ano-ano pa ilalagay sa ibang box, no? Kung ano-ano pang ilalagay sa box. So, syempre, bibili din ako ng, mabibili pa ako ng mga shampoo at saka sabon, no? <laughs> Para dyan. Okay. Bye! Okay.